Okay. Yung kay tatay, hanap na lang tayong mamaya ng herbal. Hanapin niyo marami po dito. Kadalasan yan, ita. Ita po meron yan. Mamaya, sabihin ko po na. Okay. Ito po yung inipit ko na, no? Baguhin natin. Ako, mama. Ipit niyan. Baka sabihin nyo, kaya pala ako nasaktan, may pako sa loob or matigas na kahoy. No? Wala akong nilagay po ah. Pisilin ko po. Pipi. Ikaw po misil, ma'am. Pisil mo. Lambot. Ibig sabihin, wala po. Ah. Ito po ah, sa doktor. Pikit lang. Ma'am, wala. Oh. Wala. Engkanto, mga duwending itim.
Ah!
Yan po yung meron pa rin dito. Kaya bukas, mamaya, sabihin ko sa inyo kung anong mga dapat gawin na. Ito po yung palipadangin naman po ito, no? Ay, madam.
Ah!
Ano, hindi ko pinano yun, no? Fu! Rexum. Adonai sa Delowe, Sabaot, Alleluia, Abba. Rexum. Fu! Tanggalin mo nilagay mo, ha? Tatanggalin mo. Tatanggalin mo. Tanggalin mo, ha? Grupo kayo. Dalawang kamay. Dalawang kamay. Ayaw mo sundin? Dalawang kamay. Ayaw niya ako sundin, no? Dalawang kamay. Ayaw mo? Bakit? Galit ka rito? Galit ka? Ha? Tatanggalin mo o hindi? Alin sa dalawa? Tatanggalin mo. Ayaw mo pa rin. Ba't ayaw mo tanggalin? Ha? Inuutusan kita sa ngalan ng Diyos. Ayaw? Sabi mo lang. Ayaw. Ayaw niya, oh. Bakit ayaw mo tanggalin? Matinding galit mo rito? Inggit. Inggit galit. Ah, inggit galit. Tatanggalin mo na. Ayaw pa rin. Ako magtatanggal yan. Tatapusin kita ngayong araw na to. Ayaw mo pa rin. Ah. Puh! Tatanggalin mo, hindi. Ayaw pa rin. Tigas, oh. Matigas po ito. Kung siya po ito, tatanggalin niya. Ah, sabi niya, ako pa po ito. O ano? Tatanggalin mo talaga. Ayaw mo. Ayaw mo! Ha? Bakit ayaw mo? Unti-unti mo ba to? Ha? Untiin mo? Untiin mo? Tama? Ha? Tatanggalin mo, hindi? Ayaw mo pa rin. Ako na magtatanggal. Walang yaka. Verbum carpactum designum processia in nostra granos noster in nomine Patris et Spiritus Sancti. Amen.
Puh! Walang hiya ka? Pinapatanggal ko sa'yo eh. Pangalan ka?
Eden.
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 Eden, balik. Ma'am, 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 ma'am.
Ah.
Ma'am. Ayun ka, ma'am. Alam mo yung ganyan, pinapatanggal ko sa'yo, ayaw mo? Hindi mo alam? Hindi mo alam. Oh, may video po tayo. Pwede niyo panoorin na. Okay. Ayaw niya po tanggalin eh. Tapusin ko na. Okay. Sige po, sige po. Iipitan ulit po kita ha. Para makita mo kung meron pa o wala. Pero wala na po akong makita. No, yan po ha. Sige, i-video niyo po para meron kayong mapanood mamaya. Yan po ha. Ha? O, pisilin mo nga ma'am. O, lambot. Tama. Sa doktor. Pikit. Pikit. Oh. Wala. Wala. Engkanto. Wala. Kulam. Palipadangin po ito ah. Wala. Okay na po. Shout out sa lahat. Nandito ang Team Apo Eric Apo Chalyn sa San Narciso, Zambales, kung saan nanggagamot. Maraming salamat sa mga suporta. Sana po tangkilikin yung aking mga video para na sa ganun makilala pa po ako. At sana yung AdSense ko, sana matapos nyo muna para po makalikom tayo ng budget. Pakishare po sa yung YouTube ko, pakishare din po yung FB account ko. Maraming salamat.